Hindi naman padadaig ang mga taga-Batasang Pambansa ngayong Kapaskuhan. Ibibida rin nila ang kanilang mga nagniningning na mga pailaw. Silipin natin yan sa ulat ni Mela Lesmoras. Live, Mela.
Yan, daramdam na ang Kapaskuhan dito sa Kamara at kanina nga may mga bumisita ring malalaking personalidad na naghatid ng good vibes at inspirasyon. Bandang alas 6 ng gabi kanina ng pangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpapailaw ng higanteng Christmas tree rito sa Kamara, hudyat ng pagsisimula ng selebrasyon ng Pasko. Ayon kay Speaker Romualdez, naway madama ng lahat ang tunay na diwa ng okasyon at magsilbing biyaya ang bawat isa sa ating mga kapwa. Bago ito, kaninang hapon ay narito nga rin sa Kamara si Miss Universe Philippines at Miss Universe 2023 Top 10 semi-finalist Michelle Marquez Dee. Nag-courtesy call siya sa mga kongresista at kilala naman ng mga mambabatas ang inihatid niyang karangalan, inspirasyon at kasiyahan sa publiko. Sa isang panayam sa media, nagpasalamat naman si Michelle sa umaapaw na suporta at pagmamahal na natatanggap niya at kahit nagtapos na ang pageant, pangako niya, patuloy pa rin ang kanyang pagsusulong ng kanyang advokasya patungkol sa autism awareness. Nitong umaga naman, inilunsad na rin ng Association of Women Legislators Foundation Incorporated ang Pamaskong Handog Garage Sale for a Cause dito sa Kamara. Sakto ito para sa mga naghahanap ng pangregalo dahil tampok sa 4-day event ang iba't ibang produktong Pinoy at ang kikitain dito gagamitin namang pampondo sa pagpapatayo ng Women and Children Protection Unit Building sa National Center for Mental Health sa Mandaluyong City. Kabilang naman sa mga naghayag ng suporta rito at nagsilbing bisita sa pagtitipon sina Quezon City Councilor Aiko Melendez at ang celebrity family na sina Colleen Garcia, Billy Crawford at kanilang anak na si Amerie. Dayan, hanggang ngayon nga, no, kanina ay sumama rin sa Christmas tree lighting ceremony si Michelle Marquez Dee at ngayong gabi, inaabangan din natin kung tuluyan ang ipapasa ng Kamara yung resolusyon na kumikilala sa kanyang mahusay na partisipasyon sa Miss Universe 2023 pageant. At kanina, Dayan, banggitin ko na lamang din, nakapanayam ng media si Speaker Romualdez at nagbigay rin siya ng mga ulat tungkol nga sa iba't ibang malalaking issue ngayon. At abangan nga yan sa mga iba pa nating newscast sa ating paghimay sa mga bagong updates din mula kay Speaker Romualdez. Dayan?
Maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.